I-video. Ayan, picture natin. I-video.
So, ayun guys, quick update lang tayo kay Maymay Entrata, no. So, ayun na nga, pasilip ko lang yung video na, no. So, mayroon siyang video na kinuna nung kasama niya, no, sa taping, no, para sa kanyang ginagawang project. So, ayun, mayroon nga talaga aabangan kay Maymay, no, I think, series. So, ayun, abangan natin, no. So, ngayon nagte-taping siya. So, hindi natin alam kung kailan ito ipapalabas. So, ayun, syempre, congratulations kay Maymay. And syempre, abangan din natin siya sa One Mix, I Mix, One I Mix Sydney. So, ayun, abangan natin si Maymay doon, no, dahil kasama siya. And syempre, sa ASAP in Milan, kasama din siya. So, ayun, meron tayong aabangan kay Maymay. So, ayan, ilalagay ko na lang dyan yung video sa huli, no. So, ayun, yun lang muna yung update natin. Thank you!